Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q T V. Ito na nga yung sinasabi ko guys eh, na dudumugin talaga si Elias J T V mga Q dito po sa kanyang sariling lugar mga Q, hometown. Kumbaga sa basketball guys, mayroon siyang home court advantage mga Q. Ayan, syempre guys, makakapunta na yung mga uh, taga dito sa lugar mismo ni Elias J T V. O ayan, sa mga nagsabi dyan. Kanina meron po akong nabasa sa Facebook mga Q na wala daw pupunta dito sa concert <laughs> ni Anton Elias J T V dahil dito daw sa kanyang lugar. Ayan, wala daw susuporta kay Elias J T V dito mismo sa kanyang lugar. Eh ano yan? Oh, ayan oh, punuan na po. Ayan na, partida mga Q as of eight P M pa lang po yan ngayong gabi. Ayan. So kahit po yung L G U ng Macbeth uh, North Cotabato mga Q ay nagpaalala na rin guys na maghinay-hinay guys kasi hindi talaga maiwasan yan yung mga ipitan talaga mga Q at baka magkaroon pa ng uh, away guys dahil siyempre alam nyo na yan na uh, mga ipitan na yan mga Q na hindi naman sinasadya, meron talagang mainitin yung ulo mga Q. Grabe oh, punong-puno na guys oh. Ayan, wala pa yan guys ha. Ah, marami pa pong hindi nakakapunta mga Q. So makikita talaga natin yung dami ng tao dyan mamaya mga Q, mga bandang uh, ten to eleven mga Q. Dyan natin makikita kung gaano karami yung tao mga Q. Pero grabe ha, as of eight P M yan guys ha. Wala pang eight P M kanina yan sinend sa akin mga Q. Wala pang eight P M, nasa seven, ano yata, forty-nine. Ayan, ganyan na po karami yung tao mga Q. Grabe no. Ayan, ah, home court advantage talaga to kay Elias J T V guys. So marami po siyang mapapasaya mamaya na mga kababayan niya mismo mga Q. Ito yung kalugar niya mga Q. Sa mga hindi po nakakaalam, taga dito po si Elias J T V. Ayan, Macbeth, uh, North Cotabato. Yan, yung concert na yan guys, dyan po sa may Heritage Plaza. Ayan, so baka may mag-comment na naman dyan. Kailan yan? Ngayong araw mismo, August thirteen, twenty twenty-five, araw po ng Miyerkules. Ayan, so kahapon wala silang concert. Uh, rest day po nila. At ngayon guys, dito, so ganadong ganado talaga yung banda nito mamaya guys kasi pahinga sila kahapon. Ayan o, punuan na po. As of eight P M yan guys ha, ngayong gabi. So ganyan na po karami yung mga tao po na naghihintay po sa paglabas mamaya ni Idol Elias J T V mga Q. So abang-abang kayo guys sa live natin mamaya. Magla-live po tayo mamaya mga Q, kaya i-subscribe nyo na lang po itong aking YouTube channel para ma-notify kayo guys kapag uh, meron tayong upload o update mamaya mga Q. So yun guys, ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Grabe oh.
Yan, wala pa yan guys ha. Hindi pa natin masasabi yung bilang ng tao na yan, mga Q, kung magkano, at hindi pa natin kayang estimate yan guys. At wala pa yan. Wala pa yan guys. Baka, ang, baka nga kalahati pa lang yan mga Q yung pumunta dyan, oh. Yan, meron pang space doon sa gitna, oh. Yan. So, grabe talaga yung tao dito, no, sa Cotabato. Sobrang dami palang tao dito guys, at sobrang daming nagmamahal kay Elias J T V. Grabe. Eh, sabi nga, sabi ko nga mga Q, lamang ang ating mga idol dito guys kasi lugar nila to. Kumbaga, home court nila to guys. So panigurado talaga sobrang daming tao na pupunta mamaya mga Q sa mismong concert guys. So abangan natin yan. Manood kayo ng live mamaya mga Q. Dito magla-live tayo, huwag kayong mag-alala guys. Magla-live tayo dito kaya abang-abang kayo mga Q. Ayan na sa mga nagsabi po na porket lugar daw ni Elias J T V mga Q ay hindi daw sa susuportahan ng taga kanila. Grabe naman kayo. Number one nga na susuporta sa kanya yung mga kalugar nila mga Q. Ayan, yung mga kapitbahay siguro mga mainggit ng kaunti, baka yun talaga yung ayaw pumunta. Pero yung mga medyo malayo-layo sa bahay ni Elias J T V, siyempre susuportahan nila. Siyempre very proud naman sila sa kababayan nila guys. Isipin nyo, may kababayan sila na sobrang sikat. Diba? Kilala ngayon, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa, mga Q. Kasi meron na rin siyang ano, world tour. Yan, so mag-umpisa na yan by September, mga Q. So yun lang guys. Yan, paalala ko lang din na maghinay-hinay lang din po talaga. Ayan, kasi ang ipitan dyan mamaya mga Q, yung delikado talaga. At sana walang mga bata dyan na maliliit mamaya. Medyo wala naman akong nakikita guys, oh. Kasi nagpaalala naman talaga yung L G U mga Q na kung pwede wag nang magdala ng mga bata mga Q. Kasi open ground kasi siya guys, at unang-una uh, pre-admission siya. So expect talaga na sobrang daming pupunta. Kasi wala silang babayaran, wala silang entrance fee, wala silang ticket. So marami talagang pupunta. Sabi ng source ko guys, hindi daw mainit sa lugar ngayon. Kasi kanina medyo umulan daw ng kaunti, medyo maambon siya kanina. So halata naman no, walang gumagamit ng paypay mga Q. Yan, halata naman. Kasi kung may, ay may nakapayong pa nga, oh. So ibig sabihin maambon pa rin. No, maambon pa rin. May nakapayong pa akong nakikita uh, mga Q. So sabi kasi ng source ko, nagsend ng video na yan guys, medyo umulan daw kanina. Pero ayan no, hindi naman siguro malakas, medyo ambon lang. Ayan, at hindi po siya mainit. Ayan, sana magtuloy-tuloy na ganyan, wag lang sanang bumuhos talaga ng malakas yung ulan. Yung ambon lang okay na yan. Tapos sa mismong concert ni Elias, tumila na. <laughs> Di ba? So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat kayo mga Q at God bless po sa inyo dyan sa Magpet North, Cotabato. Maraming salamat guys.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Ouhahayyy t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.